Grabe, napakarami na pala mga doggies dito. Tingnan nyo, nagsilapitan sila nung pakakainin natin.
Wow!
For today's video, nag-umpisa nga tayo dito sa binaba ni Kuya Edmar nyo itong mga dog food na binili natin. Ito naman mga dog food na to para siya sa mga doggy sa labas at dalawang klase rin nga pala yung binibili natin.
Tin. Tin.
Bumibili nga tayo ng dog food na pang puppy at syempre pati na rin pang adult since iba-iba nga talaga ang ages ng mga doggies na binibigyan natin sa labas. Kita nyo naman yung natitira nga sa sako natin before, yun nga yung inilagay nila dito sa lagayan, tapos ito naman na yung panibagong sako.
Bas.
Di pa kasi napuno yung lagayan kaya naman ayan nilalagyan pa nga niya mula dyan sa sako na yan.
O. Yan.
Balangin rin nga pala whoopee yung available dyan sa bilihan, kaya naman ito na rin yung binili ni na mother para nga sa mga doggy sa labas.
Pinupas.
Pinupuno rin nga pala nila yan kasi nga for today ay magpapakain na nga tayo since humahapon na rin nga.
Nga.
Alam nyo naman kasi na yung mga doggy sa labas pinapakain talaga natin twice a day.
Day.
Kaya nga ngayong hapon ito naghanda na nga sila ng ipapakain sa kanila at in fairness napakasyala ng food nila for today kasi napakaraming ulam at ang sasarap. Meron nga kasi tayo mga tirang ulam kaya naman yun din talaga yung ibibigay natin sa kanila.
Pa.
Bale meron nga tayo dyang lumpia, merong barbecue at merong chicken. Uy, ang sarap, diba?
Ba?
Minsan lang din kasi talaga kami makapag-ulam ng ganyan kasi sarap. Tapos minimake sure namin nakahati namin palagi yung mga doggy sa labas para meron din sila. Ito nga, hirap na hirap si Kuya Edmar yung pagtatanggal nitong barbecue.
La.
Ayan, talagang hindi niya makeri kaya no choice siya, kinamay niya talaga niya na tinikot-ikot. Sabi ko nga grabe naman kakapit ang barbecue na ito doon sa stick niya.
Pa.
After naman ng barbecue, binuksan na rin nga natin itong plastic na nakakover sa lumpia at ayan, isinama na rin nga, o diba?
Ah. Hindi.
Hindi lang lumpia ang nilagay, syempre pati ang chicken ay inalagay na rin nga, o diba? Talagang yummy na yummy ang food nila for today.
Up.
After na mailagay lahat nga ng ulam, isa-isa na nga yung dinukdok-dukdok ni mother para nga syempre mahati-hati rin yung mga ulam ina inilagay dyan. Ako sinasabi ko sa inyo, ang tagal rin talaga niya na ganyan-ganyan kasi nga mahalaga po na ma-make sure na itong ulam ay kalat na kalat sa lahat nga po ng area para naman lahat ay makatikim nito.
Chan. To.
Syempre rin naman mas nag-enjoy silang kumain kung kada kuha nga nila ay may kasamang ulam at hindi kanin lang. Kaya naman ayan talagang tsinaga nga nila ang paggaganyan. Dahil rin nga medyo dumidilim sa loob dahil nga syempre merong bubong ay ayan dito na sila sa labas pumwesto kay McQueen at dyan nga sila nagdurog-durog.
Yan.
Nung okay naman na yung mga durog niya, ayan nilagay na rin nga nila itong dog food at saka hinalo-halo.
Pa.
Kita niyo rin nga pala na may kasama rin siyang kanin. Kaya naman Diyos ko, ito talaga yung gustong-gusto ng mga doggies, yung may dog food na may kanin pa.
Pa.
Habang busy nga si Kuya Edmar dyan paghalo, si mother naman nanguha na nga siya ng mga pakainan dito para nga magamit.
Mit.
Madalas kasi talaga may naiiwan pang pagkain dyan, kaya hindi talaga agad yan nililigpit after magpakain tuwing umaga. Para rin nga yung mga pupunta ditong doggies ay may makain rin naman.
Man.
Anyways, ginagawa pala nga ay may mga nakaabang na dito sa labas, hindi lang mga aso kundi pati na rin nga mga pusa. Ewan ko ba lately palagi na rin yung may pusa dito sa ating labas.
Sa.
Sabi ko nga siguro nakikikain sila sa mga tinitira natin dito mga food at alam ko rin na nakikiinom sila dito tuwing gabi.
Dahil nakikita ko nga yan sa C C T V. Alam niyo naman na mga pusa, kapag pinakakain talaga pabalik-balik sila kung saan sila pinakakain. At tingnan niyo itong tatlo magkakatabi pa dyan. Kung hindi rin nga ako nagkakamali ay si brother dog nga itong isang doggy na to at tinuro pa nga sa kanya ni mother itong pagkain na itinumpok niya para sa kanya.
Kung
Nung paalis naman na tayo, ayan, lumalafang na nga siya at eto nga for the go na tayo para maghanap na iba pa mga doggies na pakakainin.
Nung
Pero andito pa nga lang tayo, tingnan nyo at hinaraan na agad tayo nitong sinasaya.
pero
O diba ang cute-cute talaga nila. Napansin kasi nila na namimigay na tayo ng food at actually alam rin talaga nila kung anong oras tayo namimigay. Kaya ayan, gumora bells na rin nga sila dyan para haraan tayo at mapakain natin sila.
kinakain
Kinakain naman na sila ng kanilang mga owners pero minsan kasi talaga gusto nila makihingi sa dala-dala nating food. Feel ko nga ginagawa nilang merienda itong dog food na binibigay natin sa kanila kasi madalas talaga mapapansin nyo busog na sila.
food. Aba naglalagay
Naglalagay naman na si kuya ng mga food dyan ay nagsilapitan na rin nga yung ibang mga doggies. Actually nagulat nga ako guys. Kasi alam niyo ba yung ibang mga doggies dito, sabi ko parang hindi ko naman kilala at hindi ko talaga masyado nakikita noon.
kasi
Sabi ko nga siguradong ito ay na nagpupunta dito dahil nga may mga inhit dito mga female ngayon.
pero may
Kita niyo rin nga nandyan si Whitey, nandyan rin yung anak ni Whitey na brown na putol ang bunto, tapos nandyan rin nga si Mohawks.
pero yung
Iba pang mga doggies parang hindi ko na nga sila kilala masyado. Sabi ko nga siguro mga dating kaya sila ganyan nandyan.
to anyway
Anyways, dahil nga wala na mga pakainan dito na nga lang nila inilagay sa sahig. Diyos ko, marami na namang magagalit dyan. Pero sa totoo lang malinis naman po, sinsemento naman po yan.
yan
Nagsitakbuhan rin nga sila. Nung umandar na si McQueen siguro natakot nga po sila. Pero eto na nga po sila, nagsisilafangan na rin nung kumain tayo. O diba, enjoy na enjoy rin naman sa food nila.
kanya
Kanya-kanya na rin nga silang kain dyan. Tapos tingnan nyo magkasalo pa nga itong si Whitey at ang Jonakis niya dyan. Dito naman sa tinigilan ni McQueen, may dalawang pusa nga nakatambay sa labas. Kaya naman nag-iwan na rin sila dito ng konting tumpok. Kaso nagsipasukan sila pero sabi ko nga kakainin nila yan mamaya. Ito naman na nga yung huling spot na pupuntahan nila.
ya
Bali dito nga tayo namimigay sa mga doggies dito at pumapasok na rin nga daw si kuya dito para nga mabigyan itong isang doggy.
gi
Nakakatuwa naman itong mga to kasi napakabait nila at hindi ko nga alam kung nasan yung mga kasamahan niya nung time na to. Siguro nga malayo sila dahil natatakot sila kay kuya.
at
Dahil nga last set of doggies na yan, ito diretso na rin nga ulit sila pauwi sa bahay.
ay.
Pasalamat rin talaga kami dito kay Tala eight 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 kasi dahil sa kanya may pambili tayo ng dog food para sa mga dog.